Mama! Ma, mula ako, ma!
Ma, O sige, pagdali ra mo ha.
Bye-bye, ma! Sino yun? Yun? Sino yun? Doon yun sa taas eh. Narin narinig ninyo? Oo.
Oo. Kaya kami kabayo.
Di kami kabayo. Hala, nakita na ako! Asa, asa! Adto, adto! Hala! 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 Hala, dagan!
Hala,
Dagan! Aray! Aray! Aray ko! Okay ka lang? Hindi, ang sakit-sakit ng paa ko. Aray! Ang sakit ng paa ko. Mama!
Ma, ma. Pasudla siya. Okay, ma.
Ayan.
Oh, dili ka, dili ka. Ano ba kasing nangyari sa'yo?
Ito kasi. Oh. Di kami kabayo.
Kaya kami kabayo. Hala, nakita na ako!
Asa, asa!
Adto, adto!
Hala! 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 Hala, dagan!
Hala,
Dagan! Aray! Aray! Aray ko! Okay ka lang? Hindi, ang sakit-sakit ng paa ko. Aray! Ang sakit ng paa ko.
Ayaw lagi dito pagkuan kay di napatay na babae.
Okay po, ma. I love you so much, mwah!